So, kapag ikaw ay blue ribbon, siyempre expose mo kabalastugan, ayaw mo na magalit sa iyo ang administrasyon. Kaya, bibitiw ka na dyan sa posisyon na yan dahil ikagagalit sa yan ng uh, presidente
Magsisilbi sa bayan, magiging matapat sa kanilang mga sinumpaan. Kasi kahit ano, ilagay mong forma dyan, kung yung mga naririyan ay ganun pa rin, tiwali, magnanakaw, wala rin mangyayari sa atin.
at hindi umaasa sa iba gaya ng pag-asa ng dalawang magpinsan sa Estados Unidos. Dahil ang Estados Unidos naman po, hindi naman yan parang utusan ng Pilipinas. Lusob! O, hindi naman po yan lulusob kung gusto natin lumusob sila eh. Depende pa rin kung anong kanilang pang-nasyonal na interes.
Kaya lang napansin ko yung kaibigan mo, eh, katabi-tabi. Nasa tabi na naman eh, yung Presidente Marcos Junior Nasa kanan niya. Patango-tango din siya. Okay talaga yung kaibigan mo si Martin.
Kaibigan mo rin. <laughs>
Iniulat ng Marcos administration na nasa kabuang fourteen point five billion investment pledges ang nakuha kasunod ng mga pulong na pinangunahan ng Department of Trade and Industry, D T I, sa ASEAN-Japan Commemorative Summit na ginanap sa Tokyo, Japan. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, natutuwa siya na ang mga letters of intent na nilagdaan noong February twenty twenty-three at yung nilagdaang kasunduan ngayong araw ay aabot na sa seven hundred seventy-one point six billion o nasa U S dollars fourteen billion na pledges mula sa mga Japanese investors. Nagpasalamat naman ang chief executive sa mga Japanese investors na nagpahayag ng interes na maglagak ng investment sa Pilipinas. Attorney Roque at Panelo may mainit na mensahe tungkol sa nakuhang investment ng Pilipinas. Mga problema na kinakaharap sa nakuhang investment ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Sinabi rin ito ang problema na kinaharap di lamang sa pagkakakuha ng investment mula sa Japan at kung papaano ito gamitin ng tama ng gobyerno. At maiwas sa posibilidad na sakit ng ilang ahensya ng gobyerno. At binulgar din nila ang mga pwedeng maiwasan sa ilang nagdaang kasunduan ng gobyerno at ilang bansa sa naganap na investment para mapaunlad ang Pilipinas at mga Pilipino. Nagbigay pa ng ilang payo na dapat linisin muna ang ilang korap na ahensya at italaga ang magagaling na kalihim sa kani-kanilang larangan para mas maging maayos at magawa ang ilang proyekto sa bansa ng tama. Usapang West Philippine Sea. Attorney Roque nagbigay ng opinyon sa nangyaring issue ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Sinabi pa nito na dapat maging matalino at laging pabor sa Pilipinas. Binira din nito ang pakikipag-away umano ng pinsan ng Pangulo. At Amerika nakatikim din sa tunay na hangarin nito at hindi umano tumutulong para maipagtanggol ang ilang isla ng Pilipinas bagkus nakatahimik lamang samantalang wina-water cannon na ang ating tropang militar.
Tunay na dahilan ng pagbitiw ni Senator Francis Tolentino. Dinetalye lahat ni Attorney Roque ang mga rason at binitawan umano nito ang ilang posisyon sa Senado. Binuko na din ni Attorney Roque ang iba pang rason ni Tolentino na marahil nakapagpasya umano ito na umalis na at ibigay na lamang sa iba. Tunghayan pa natin mga kasolid P H ang ilang kaganapan at komento sa nangyaring issue ngayong araw. So let's go!
Ang uh, posisyon ni Frederick Go ay uh, bagong ano ha, bagong opisina yan. Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs.
Oo.
Parang yan yung taga ano ba, taga follow up sa mga ano, mga pledges din natin siguro.
Oo, siya po ay related sa pamilyang Gokongwei, no? At uh, siya po ay uh, involved ata doon sa mall operations ng Robinsons, no?
Billion-billion na, attorney, ang uh, investment pledges ang nakukuha natin at uh, dagdag ito, itong bago nga, dagdag, nakakuha tayo ng bagong fourteen point five billion pesos na investment pledges mula dyan sa Japan. And hopefully, eh, maramdaman natin ito uh, sa susunod na mga uh, panahon.
Pero kinakailangan magkaroon na tayo ng audit, no? Sa mga napangako, magkano ba talaga ang dumating? At kinakailangan naman iulat sa bayan yan. Kasi isa sa dahilan kung bakit parang pang twenty-two na ata itong biyaheng to, no? Mm. O ewan ko ba, basta, basta marami na, no? Eh dahil nga nakaka Uh, kuha tayo ng mga investments, no? Eh kinakailangan malaman naman natin talaga kung ilan talaga pumapasok, ilan talaga nagbubuo ng bagong trabaho, at uh, at magkano ang nagiging epekto nito sa ating ekonomiya. Pero so far, dahil mabuti naman takbo na ating ekonomiya, mukha naman sigurong merong mga namumuhunan talaga. Bagamat, kapag kausapin mo yung mga O F W, alam nila na sila ang dahilan kung bakit talagang umuusbong ang ating ekonomiya sa kanilang mga remittances, no? Number one export pa rin talaga natin ang ating mga kababayan.
Inilarawan, attorney, ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang pagganap para sa taong two thousand twenty-three bilang Year of Structural Changes.
Nagbigay ng assessment si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ukol sa kanyang pagganap sa tungkulin ngayong taon. Sa panayam ng media sa sideline ng fiftieth Commemorative ASEAN-Japan Friendship and Cooperation Summit sa Tokyo, inilarawan ni P B B M ang kanyang naging performance para sa taong twenty twenty-three bilang Year of Structural Changes. Sinabi ni Pangulong Marcos na ang mga pagbabago sa estruktura ay mahalaga sa pagbangon ng bansa mula sa lahat ng hamon sa ekonomiya na iniwan ng COVID nineteen pandemic. Ito aniya ang mga solusyon sa problemang iniwan ng pandemya.
So the, those structural changes were necessary because uh, we have to Remodel or, or readjust rather uh, our, for example, our fiscal policy, even our monetary policy, our spending policy, uh, so that we are slowly moving, or not so slowly, so we're moving away from the uh, COVID eco- economy.
Saad pa ni Pangulong Marcos, ang mga pagbabago sa estruktura sa twenty twenty-three ay magkakaroon ng mas malaking epekto sa twenty twenty-four. Ipinunto ni P B B M na binago ng administrasyon ang estruktura ng iba't ibang ahensya sa pamamagitan ng paghahanap ng pinakamahusay na tao para sa bawat posisyon sa gobyerno.
They are just some of the uh, changes that we did to the fiscal to the fiscal stru- uh, tax structure, some of the changes that we did to the ease of doing business. All of these things are just start, are just beginning to work now, uh, because it's only now that we have put the we have changed the, the structure of the of uh, the different agencies, and equally importantly, that we are beginning to find the best people for each of those uh, positions.
Sa tanong naman kung ano ang goals ng kanyang administrasyon para sa twenty twenty-four, inihayag ni P B B M na nananatili ang layunin ng pamahalaan para sa darating na taon na ipagpatuloy ang modernisasyon ng gobyerno.
Medyo obsolete na yung ibang structures natin sa gobyerno, that we continue to modernize, we continue to be responsive to the new economy, um, that we position ourselves properly.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.
Ayan, attorney, ano bang masasabi mo sa naging performance ni Pangulong Bongbong Marcos sa taong twenty twenty-three?
Well, siyempre, ang tagumpay ng presidente ay tagumpay ng lahat, no? At uh, sa mga indikasyon na nakikita natin, eh talagang uh, umusbong naman ang ating ekonomiya. Kaya lang, ay, ang pinagtataka ko, ano kaya yung mga structural changes na sinasabi ng presidente, no? Yung ease of doing business kasi sa nakaraang administrasyon na yan, no? So hindi naman po yan structural change, no? Yan ay talagang batas na nagmamandato na dapat mapabilis ang mga approval ng mga, lalong-lalo na ng mga lokal na mga gobyerno sa mga permits, no, na uh, kinakailangan ng mga namumuhunan, no? So sinasabi niya mga pagbabago sa fiscal at saka sa um, fiscal kasi yan yung pag, pagtataas ng pondo, no, pagkakalap ng pondo, no? So hindi ko alam kung ano yung mga bagong mga changes na na naipasok ngayon dahil wala naman tayong mga bagong tax laws, no? Ang, ang last ay uh, doon pa sa panahon nga ni dating Presidente Duterte, no? Yung train law, no, na uh, na naisulong naman, no, bago matapos yung administrasyon ng Duterte, no? So yung monetary policy, siguro ito yung sinasabi nga ni ni Doctor Sino yung ating resident economist? Uh,
Michael Bato.
Michael Batu.
oh, Michael Batu, na ang sagot natin palagi ay yung pagtataas ng interest rate, no? Pero yan naman po ay talagang uh, dati ng sandata ng central bank, no? Paghaharapin ng inflation. Ang hindi pa siguro nahaharap ay yung sinasabi nga ni Doctor Batu na um, Doon naman tayo sa supply side na kinakailangan mag-improve, no? Kinakailangan improve ang productivity, lalong-lalo na ng agricultural sector kasi dyan po talaga nagtatrabaho ang karamihan ng ating mga kababayan. So sana linawin lang ng uh, uh, P C O O kung ano talaga itong mga structural changes na sinasabi ni ating, ng ating Presidente P B B M nang tuluyan namang ma-appreciate ng taong bayan itong mga pagbabagong ito, kung meron nga.
Yan.
Ito yan, ha? Alam mo, yung mga pledges na yan, hindi pa tayo nakakasiguro kung magiging totoo yan. But just the same, eh, dapat matuwa tayo dahil marami pa rin ang nagpe-pledge. But there are, I understand from Secretary Frederick Go, na meron ng mga aktual na pumasok bilang kapital at siya ay nagresulta ng uh, trabaho sa ating bayan. So, dapat matuwa tayo. Kaya na napansin ko yung kaibigan mo, eh, katabi-tabi, nasa tabi na naman eh, yung Presidente Marcos Junior, nasa kanan niya. Patango-tango din siya. Okay talaga yung kaibigan mo si Martin.
Kaibigan mo rin. <laughs> Kaibigan nating lahat, Attorney Sal. And speaking of uh, Speaker of uh, uh, Speaker Martin Romualdez, sinabi po ng ating House Speaker na higit tatlong dekada na ang nineteen eighty-seven Constitution at panahon nang maamyendahan ng restrictive economic provisions nito. Kasi uh, hiningan yata ng media ng reaction itong si House Speaker. Kasi nagkaroon kasing uh, ng parang cryptic post si uh, Senator Imee sa kanyang Facebook account at sinabi doon kung, uh, kung, kung pwede lang daw pumili ng kamag-anak, sabi niya. Pero anyway, ang, uh, ang, ang House Speaker naman ay sinabi niya na yung pagiging Prime Minister sa pamamagitan ng charter change ay hindi daw ang kanyang prioridad. Ano po bang masasabi niyo dito, Attorney Sal?
Hindi niya prioridad. Ano prioridad niya? Maging presidente. <laughs> Pero alam mo, yung sinasabi niya, panahon na na magbago ng charter change, tama yun. But, yung pamamaraan na ginagawa niya, gusto niya yung house, hindi po pwede yun. Kailangan kasama senado yan. Kaya mas maganda yung resolution ni Senator Robin Padilla. Yung dalawa dapat na magkasama niya sa whatever changes they intend to propose to the Constitution.
Mm-hmm. But do you, do you see, Attorney Sal, na maganda o napapanahon sa Pilipinas na magkaroon ng Prime Minister? Do we need that form of government?
Tapos, ako kasi, iba ang aking pananaw niya sa forma na. Sa akin, regardless of any form, what kind of shape or form ang isang Ang mga inilagay natin dyan ay tutugon sa pangangailangan ng magsisilbi sa bayan, magiging matapat sa kanilang mga sinumpaan. Kasi kahit ano, ilagay mong forma dyan, kung yung mga naririyan ay ganun pa rin, tiwali, magnanakaw, wala rin mangyayari sa atin. Kahit na anong ilagay mong klase ng uri ng gobyerno.
Mm-hmm.
Uh, habang nasa Japan ang ating uh, Pangulo, kabilang din sa naitanong sa kanya, ito ngang patuloy na ganap dyan po sa South China Sea, sa West Philippine Sea. At uh, sa kanyang isang panayam, no, sa media doon sa Japan, nabanggit niya na kailangan ng quote, quote and quote, paradigm shift sa pag-deal sa aggression ng China dyan po sa bahagi ng West Philippine Sea. No? Um, nasa poor direction daw yung kasalukuyan. Uh, parang nakikita niya na kailangan na baguhin yung uh, approach na naman. Kasi sa mahabang panahon, parang hindi daw nagiging effective na yung pag uh, not verbal, yung mga pagpupuna uh, dito, uh, kailangan daw baguhin. Pero hindi ko lang alam kung ano yung mga pagbabago na nakikita pa uh, at kung sino yung makapagbibigay ng best advice uh, sa usaping diplomasya, attorney.
Ang pinaka magbibigay ng best advice, yung ating sugo sa Beijing, si Jaime Flor Cruz, na bihasang mamamahayag, respetado ng mga opisyalis ng China at nakakaintindi ng pag-iisip ng mga Chino. Alam nyo, mabuti naman napansin ni Presidente na hindi umiepekto yung mga bully, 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 itigil nyo pagbubuli sa amin. Habang nagbu- nagsasabi tayo na itigil ang pagbubuli, lalo naman tayong binubuli. Hindi nyo ba napapansin yan? Kaya nga po, ang naging uh, strategy ni dating Pangulong Duterte, naintindihan ko naman si P B B M, hindi palibasa ginawa ni Presidente Duterte, susundin ko. Lalo na ngayon, inaaway ng pinsan ko yan. No? So, ang uh, nasa isip niya siguro, ay naku, ayaw kong gayahin yung ginawa ni Presidente Duterte. Dahil meron ako sariling estilo at tinutulungan ako ng dalawa kong pinsan ng mga Romualdez na magagaling. Eh ayun, mabuti naman po matapos sumunod sa advice ng dalawang Romualdez, napansin na niya mukhang hindi gumagana ito. Pag sinabing paradigm shift, kinakailangan po bagong approach completely. Eh siguro naman po, yan ang dahilan kung bakit pinag-aaralan ng kasaysayan. Eh tignan po natin kung kailan ba nagkaroon tayo ng golden age of relationship with China. At yun nga po yung panahon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Anong ginawa ni Presidente? Di po siya namigay ng teritoryo. Siya po'y naging malinaw sa kanyang paninindigan. Poprotektahan ko ang teritoryo. Pero meanwhile, na hindi pa nare-resolba ang lahat ng ating pag-aagawan, eh isulong natin ang mga maisusulong at isantabi natin yung mga hindi natin mareresolba sa ating mga talambuhay.
So yun po naging estratehiya. At siyempre, bagaman meron tayong hidwaan dyan at pag-aagawan, depende pa rin kung anong relasyon mo. Pwede kang maging kaibigan, pwede kang maging kaaway. Pero ngayon, Mister P B B M, sana po nakita nyo na yung advice ng dalawang Romualdez ay hindi gumagana. Lalo pong lalalayan. At ang sinasabi nga ni Presidente, dating Presidente Duterte, miski nagsasabi yung iba, eh, masyadong defeatist naman itong si Presidente Duterte, eh talaga naman kasi pag ikay nakipaglaban, dapat handa kang paninindigan ang iyong posisyon. At magkakaroon ka lang ng ganyang kakayahan kung meron ka ng modernong hukbong sandatahan at hindi umaasa sa iba, gaya ng pag-asa ng dalawang magpinsan sa Estados Unidos. Dahil ang Estados Unidos naman po, hindi naman yan parang utusan ng Pilipinas. Lusob! O hindi naman po yan lulusob kung gusto natin lumusob sila eh. Depende pa rin kung anong kanilang pang-nasyonal na interes. Incidental lang po ang ating collective interest dyan sa South China Sea na yan. Pero hindi po yan para sundin tayo ng mga Amerikano kung anong dapat gawin. Kahit gusto natin makipag-away dyan, eh sa tingin ng mga Amerikano, wala naman silang pang-nasyonal na interest dyan, walang mangyayari. Kaya nga po dapat alalahanin nyo yung nangyari sa Scarborough Shoal. Dati, hawak natin yan, nawala. Dahil naghimasok si Uncle Sam. Siya pa nagsabi, umalis na kayo, alis din ng China. Ayun, umalis tayo, nanatili mga Chino. And that's how we lost Scarborough Shoal, courtesy of Uncle Sam, na ang sabi niya, our support to the Philippines is ironclad. Ayan, ironclad, ironclad kayo dyan. Nawala ang Scarborough Shoal.
Mm-hmm.
At kung magpapatuloy tayo dito sa estratehiya na minumungkahi na magpinsan, ay nako, wala pong mangyayari.
Attorney.
Awayin nyo ng away ng China, lalo niya kayong tatratuhin kaaway. Tingin nyo ba titigil ang pagbomba habang inaaway nyo ang China? Natural, dadami pa yan. Ay nasan si Uncle Sam? Nagbibigay ba sila sa atin ng water cannon para tayo makaganti? Wala. Wale, ang sabi nga ng iba.
Mm-hmm. Uh, maliban dito, Attorney, yung Vietnam na kabilang sa mga kaagaw natin dyan sa bahagi ng West Philippine Sea at ng uh, bansang China, abay nagkaroon ng uh, magandang proyekto ang uh, China doon sa ano na yun, di ba? Meron na silang uh, high-end or uh, magandang teknolohiya, yung bullet train.
Bullet train pa rin, no?
Bullet train, di ba?
Well, ayan nga yung aking sinasabi eh, na yung nagpunta ako sa Hong Kong para doon sa tenth anniversary ng uh, Road and Belt Initiative, no? Belt and Road Initiative. Sabi ko, show us the color of your money naman. Eh tayo naging B F F sa panahon ni dating Presidente Duterte, pero nakuha namin tatlong tulay dyan sa Pasig River. Eh bakit ba ang Vietnam na ang, ang anghang ng mga sinasabi tungkol sa agawan ng teritoryo, eh sila talaga nakikinabang? Napakasangkatutak po talaga ang pondo na binubuhos ng China sa Vietnam. Bakit? Kasi alam ng mga Vietnamese, magsalita ka kung kinakailangan magsalita kasi meron kang domestic audience na kailangan i-address. Pero ang relasyon mo sa China, give us your money because we need the money to develop. Kaya nga po ngayon, naunahan na po tayo ng Vietnam.
Yan po ang katotohanan. Bagamat pinaglalabang natin sa buong mundo na isa sa pinakamalakas ang ating ekonomiya, nalampasan na po tayo ng Vietnam at kung hindi po tayo mag-iigi at kung hindi talaga baguhin, magkaroon ng paradigm shift sa pagtrato sa China na siya naman po talagang number one na namimigay ng kapital ngayon dito sa parte ng daigdig nito, baka pati Laos at Cambodia maunahan na tayo at mahuhuli tayo doon sa Southeast Asia. Kulelat. Bakit? Eh kasi inaway na inaway ang China, hindi namuhunan ng China, hindi namigay ng proyekto. Eh, paano ba ho kayo makakakuha ng proyekto at kapital? Kinakailangan manuyo. Paano ka magsusuyo? Hindi sa pagsasabi na kaaway namin ang China. Diba? Sasabihin mo, magkaibigan tayo. At ang importante, ang turingan talaga, kaibigan. Ayan po yung bullet train ng Vietnam. At nagkaroon na rin ng bullet train po ang Indonesia, ha? Na isa pang maingay pagdating sa South China Sea.
Sana all.
Ito po yung mga tren na hindi na po matutuloy sa, sa Mindarail, na samantalang dapat yan po talaga ang sinasakyan ngayon ng mga Pilipino. Kaya nung huling trip ko po sa China na parang pitong bayan ang napuntahan ko, talagang sumakay ako sa train at gusto ko makita kung talagang comparable ba sa Europe ang mga tren ng China na made in China. Hindi lang po comparable, mas maganda pa. Yan po ang katotohanan. Na perpekto na po ng mga Chino ang mass transportation dahil siyempre bilyon-bilyon ang kanilang mga katao. Nais ko marinig sa kanya, siguro isang joint press conference na kasama si Ambassador Flor Cruz. At um, magkaroon tayo ng ideya kung ano itong bagong estratehiya na naiisip na ating presidente. Pero tama po, P B B M, no? Maraming salamat po for recognizing na itong yung, yung propagating hate towards China, eh hindi po solusyon yan. Talagang kinakailangan po tayo maging mas practical. Ako po'y nagsulong na isang solusyon nung ako'y pumunta sa China. Ang sabi ko, ang pinag-aawayan lang naman talaga dyan na merong sovereign rights at soberenya ay two hundred seventy-two square miles. Napakaliit. Kung ikukumpara sa one million three hundred fifteen square miles. Uh, million po yan, ha, square miles na South China Sea. So bakit tayo kinakailangan mag-away? Eh, kakaunti lang naman yung involved dyan. Pero ang problema talaga, eh, kinakailangan tanggapin din ng China na wala talagang mga isla na po pwede mag-generate ng two hundred uh, nautical miles of exclusive economic zone dyan. Nang sa ganon, hindi niya angkinin yung napakalawak na porsyento ng um, South China Sea or West Philippine Sea. Lilinawin ko lang po, ang South China Sea, mas malawak po yan. Yan yung one million three hundred fifteen. Yung West Philippine Sea kasi, yun lang yung inaangkin natin na mas maliit. At hindi na po kasama dyan yung mga inaangkin na Paracels Island na inaangkin naman po ng Vietnam. No? Pero Sa akin po, ang solusyon dyan is, well, number one, recognition na ang malaking bahagi talaga ng, ng West Philippine Sea at ng South China Sea ay high seas na po pwedeng gamitin ng lahat. So hindi dapat pag-awayan. Pero siyempre, kapag ang China naman ay nanindigan na ito ay municipal waters ng China dahil ito ay mga karagatan na nagbubunga sa mga isla na merong exclusive economic zone at saka territorial sea, dyan tayo hindi magkakaintindihan. Pero malinaw po as an issue of fact na parang anim lang sa mga isla na high tide elevations ang tinatawag po natin dyan, yung permanenteng nakikita mo kahit high tide o low tide, ang po pwede magkaroon ng twelve nautical miles territorial sea kung saan mapapasailalim yan sa soberenya ng mga nag-aangkin ng bansa. Siguro panahon na rin para talagang himukin natin ang China na tera, dali na natin itong resolusyon nito sa pag-aagawang isla sa hukuman, sa International Court of Justice. Kasi hindi naman po sakop yan noong desisyon ng International Tribunal for the Law of the Sea kasi yun po ay karagatan lamang. Iba po yung batas na umiiral sa pinag-aagawang isla sa batas na umiiral sa pinag-aagawang mga karagatan. Pero wala pong karagatan kung walang isla. Kasi lahat po ng maritime zones, eh sinusukat po yan base po sa kalupaan.
Sabi mo dyan, attorney.
Well, nakakagulat talaga itong anunsyo ni, uh, Sen- ni Senator Tol kasi pinag-aagawan niyang Blue Ribbon. Mm. At matindi yung agawan nila dyan. Uh, kaya tuloy hindi sumapi sa mayorya itong si Senator Alan Peter Cayetano kasi hindi niya nakuha yung Blue Ribbon Committee. No? Now, ang kapangyarihan ng Blue Ribbon Committee, eh siya ay tagabantay ng issue ng korupsyon at kabalastugan sa gobyerno. So, dahil ang Senado ay yan ay mga independent republics, no, na tinatawag dahil ang mandato nila ay galing mismo sa taong bayan, gaya ng presidente, pwede talaga nilang babira ang nakaupong presidente kung gugustuhin nila. No? At yan yung nangyari kay dating uh, V P Binay, no, na talagang hindi siya tinantanan ng Blue Ribbon Committee noong mga panahon ni uh, um, Senate President uh, uh, Aquilino Pimentel. No? Pero um, ang tingin kong tunay na dahilan dyan is re-electionista itong si uh, Senator Tol. Una-una, kung ikaw ay re-electionista, umaasa ka na ikaw ay kukunin ng presidente as part of the slate. Hindi kasi tayo ngayon malinaw kung magkakaroon ng unified slate ang mga Duterte at mga Marcos dahil nga sa mga ginagawa ng ating House Speaker. No? Bagamat siya ay nasa Kamara, eh, alam naman natin pinaka-close advisor na yan ng presidente. So baka mamaya hindi magkaroon ng unity slate. So kapag ikaw ay blue ribbon, siyempre expose mo kabalastugan, ayaw mo na magalit sa iyo ang administrasyon. Kaya bibitiw ka na dyan sa posisyon na yan dahil ikagagalit sa yan ng uh, presidente na pinupulaan mo yung kanyang administrasyon. No? So, yan ang tingin kong tunay na dahilan. At saka pangalawa, kinakailangan double time talaga si uh, Senator Tol kasi, well, Nakita naman natin na kung sino talaga mga nangangalampag sa survey at bagamat pasok pa rin si Senator Tol, no, eh napakadaming comebacking senators, no, na kinakailangan talagang tumutok siya sa kanyang sariling kampanya muna. Pero ako, kung um, ako'y nasa posisyon ni Senator Tol, lalo ko pang gagamitin yung Blue Ribbon Committee kasi alam naman natin, ang Pilipino eh talagang sumusuporta doon sa mga lumalaban sa krusada, laban sa korupsyon, no? At uh, naintindihan naman ng uh, taong bayan yan na siyempre gawain niya yan bilang uh, chairman ng uh, Blue Ribbon Committee.